mag full time. Para sabi ko maganda ang kita. Full time. Pero ano, pinag-iisipan ko talaga yung kumbaga mahirap kasi yung bigla-bigla eh. Na mag-resign.
Po?
Mahirap yung magbigla-bigla ka mag-resign.
Sabagay.
Di ba? So, pinag-iisipan ko, ano, mag-resign na ba ako? At kasi malaking kita eh. Kaso iniisip ko nga, yun nga, walang benefits.
Sabagay.
Di ba? Pag tumagal ako rito, anong ma- mapapala ako, di ba? Pag mang matanda na ako, humina na ako, di ba? Ang iniisip ko, kaya sabi ko, kaya naman eh, kaya ko part-time eh. Kaya ko naman siya gawin eh, kahit uh, hindi ako mag-resign. Kasi ano eh, eight hours lang yung duty ko kasi.
Ano po?
eight oras lang duty ko. So yung eight oras na yan, may apat na oras pa akong pwede biyahe, di ba? Gawin ko siyang ano, twelve, twelve hours araw-araw. four hours yung uh, part-time. Kanina nga may sakay nga ako, ma'am eh. Ah, call center. Ang trabaho niya, ba? Call center sa gabi, sa araw, ah, office work dito sa may uh, One Ayala, Makati. Grabe, sabi ko, grabe. Kaya mo yun, ma'am? Sabi niya, kaya. Dalawa ang trabaho. <laughs> Grabe. Ang uwi niya pa Laguna, ah.
Oh my God.
<laughs> Grabe. Sabi ko, paano yung uh, pagtulog mo, ma'am? Sabi niya, minsan five hours, four hours. Kaya mo kaya yun, ma'am? <laughs>
Right. Eh, lalo na po kasi kung long term.
Oo.
Isipin mo po kasi kuya na, oh, marami kang kikitain pero
Baka, baka pag nagkasakit ka, di ba?
oh, i-bawi mo.
Lahat nung kinita mo na sa loob ng isang taon, baka isang buwan mo lang sa ospital.
Oo. Oo, parang gano'n.
Pero siyempre, ma'am, kung halimbawa naman kumikita ka, siyempre alagaan mo naman sarili mo, ma'am.
Oo.
Magpa-vitamins ka, di ba? Magpapa-check up ka. Maintenance para sa katawan. <laughs>
Pero minsan po kasi yung mga ganyan, parang siyempre wala na rin po time na magpa-check.
Ah, oo. Totoo yan, ma'am.
Kasi siyempre, nagpapa-check up sila, tulog na lang.
Tara pa. Oo, totoo po. Katulad ko, ma'am, may MaxiCare ako. Every six months. Pa, ano, general, general check-up. Every six months yun.
Kaso lang, syempre pag general check-up, ma'am, matik yun. May makita ta sa katawan mo. <laughs> Mataas bad cholesterol, di ba? Ah, blood sugar.
Baka pasaway po kayo.
<laughs> Um, mataas yung um, blood pressure, di ba? Hindi mo rin maiwasan yun, ma'am, sa pagkain ngayon. Di ba? Fast food chain. Dito, Jollibee, McDo, ah. Mahirap yung ganun. Kayo, ma'am, sa financing ba kayo, ma'am?
Marketing.
Ah, marketing. Hindi naman kayo, ano ma'am, hindi naman kayo masyadong, uh, hindi naman kayo masyadong ano sa trabaho niyo, ma'am. Pressure.
Hindi naman.
<laughs> Nakakatawa pa naman kayo.
Opo.
<laughs>
Nakakatay ka sa kanya?
Meron kasing ano eh, uh, <laughs> malaki nga ang sahod. Malaking kinikita pero <laughs> hindi makakatawa eh.
Mamatay yung trabaho.
Nakabusangot eh.
<laughs> Hindi na makangiti.
<laughs> Hindi na makausap ng normal eh. Mahirap yung gano'n, no? Yung hindi ka masaya. Okay lang kahit maliit yung sweldo, basta masaya, ayos lang. No? Importante, ma-enjoy mo, ma'am, no? Ay, dyan. Papatraffic yung ano eh, Dunkin' Donut. Ay, naku po. Ito kasi kanina pa dapat tumiwas eh. Pero araw-araw ni ma'am, nag-joyride kayo?
Opo.
Ah, okay. Ayaw mo ba mag-commute? <laughs>
Tsaka medyo sasakay ko.
Ah, oh, no. L R T ka, no?
Pagod na ako sa trabaho tapos pagod pa ako sa biyahe.
Ah, mag-L R T. Mag-M R T ka, no? Sakay ka ng ano?
Kaya naman pero
Matagal, matagal.
Opo, yun nga.
Mga siguro mga one hour mahigit, no? Sakay ka ng ano, McKinley, ah, EDSA, Carousel or L R T, M R T, no? Pero ang pinaka mabilis talaga, ma'am, Joyride.
Opo. Pero yun nga po, magastos lang talaga.
Pag, oh, magasto lang. Pero door to door, ma'am.
Po?
Door to door.
Yun nga po.
<laughs> Oo.
Di pa po ako pagod.
Kaso lang, medyo, medyo talagang magasto lang.
Magastos lang talaga. Hindi, yun nga po. Kasi pag commute, grabe yung kain sa oras.
Di sa commute ba, mga ano, no, mga fifty pesos, mga kalahati. Pero doon ka naman makabawi yung pahinga.
Opo.
Siyempre, ang commute mo, makapagpahinga ka, mga one hour ka eh. Eh kung sa joyride ka, mga thirty minutes lang. Sa bahay ka na.
Depende pa po yun sa traffic pag ano.
Oo.
Lalo na kung oras ng pamilya.
Saka lalo ngayon, ma'am, ano, um, pasukan ngayon, di ba?
Oo.
Ay mga estudyante. So, isa pa yun. Gagawin mo na lang, ma'am, kung sakali, halimbawa, may uh, sinasakyan kang mga Move It or Joyride, kunin mo na lang yung number. Sabihin mo, sir, available ka ba pag ganitong oras? Para at least, hindi ka makabook, tawagan mo na lang yun. Di ba? Kasi mas gusto nila yung ma'am, yung ano ma'am eh, yung hindi na, yung hindi nadadaan sa apps.
Siguro sa kanila. Opo.
<laughs> Oo.
Eh, lalo ngayon ma'am, mahigpit yung ano, yung, di ba, wala nang ano, wala nang may nanguhuli, may N C A P na. So, napakahirap ngayon dumaan sa ano, EDSA. Di mo alam, may violation ka na eh. <laughs> Only in the Philippines nga eh, ma'am. <laughs> Alam na bawal eh. <laughs> Bawal na nga. Dadaan pa. Ay, nako. Walang traffic ngayon ah. Dati, grabe traffic dito. Ang haba na traffic dito.
Dito pala matraffic, ma'am.
Pwede lang ako sa gitna.
Pwede na, ma'am.
Or gusto mo daan tayo sa seven eleven?
Oo, ma'am, kasi mag magpapagas ako, ma'am, eh. Kailangan ko ng cash, ma'am.
Okay lang daan tayo.
Okay, okay. Saan ba mayroon doon?
Malapit na po sa ano.
Sa drop off?
Oo.
Sige, ma'am.
Kahit dito na lang po ako.
Sige, ma'am.
May gusto ka po sa seven eleven?
Oh. Ayun. Ayun, ayun.
May gusto ka po sa seven eleven?
Tubig lang, ma'am, tubig. Sige, ma'am, ah. Sige, salamat, ma'am. One is on back side. So kayo guys, nakakadrop na natin dito kay ma'am sa Mandaluyong, no? So, ah, uh, bumili muna siya ng uh, tubig, no, sa seven eleven. So, tinanong ako kung anong gusto ko daw. Tubig, syempre, di ba? Hindi naman pwede siyang gusto ko mo. Patay tayo dyan. So, thank you for watching, guys. Bye!